Hey guys, good morning. So ngayon guys, gagawa naman tayo ng atsara. Atsara na galing sa puno ng kawayan. Ito guys ay labong. Ito guys, oh, kung pansin niyo, oh. Itong gawin natin atsara labong. So ayan guys, nakahanda na yung sahog. Luya, carrots, at saka siling atsal. Ito na yung suka guys. So dito tayo kumuha sa ginawa kong suka. Ito halong tuba galing sa niyog, saka inaluan ng datong puti. So ito guys, tikman natin ng asukal. Ito may asin na ito, yung asin ito yung konti lang asin at saka asukal.
Nilagyan mo na? Liit na ang
So ito na yun guys, lagyan natin asukal. So tansyahin nyo na lang guys kung gaano kadami yung gawin yung atsara. Ito bali mahigit isang baso at kalahati na suka. So pwede pabulan pag medyo natuyo, tuyong-tuyo maya pag halo doon sa kawali. Ito lagyan natin ng mga ayun, 4 na kutsara para yung atsara talaga matamis talaga yun. Ito na naman natin guys bago lagay sa kawali. Ito guys.
Mabukalon ba ay butang ang mga
Ito guys, medyo madilim-dilim yung ano natin guys, pwesto. Ayan. So pakuluin muna natin, tunawin natin yung asukal na sakto bago ilagay yung halong mga lamas bago isunod yung atsara na labong. Ayan guys, takpan muna natin. Pag tunaw-tunaw na asukal, so tikman natin na kung okay, kung sakto yung tamis niya. Kailangan tamis na tamis na yung tama lang. Ito guys, ayun oh, mainit na siya. So
Kung ano daw ba kung matamis?
ilagay na natin yung lamas. Akin na yung lamas para maluto-luto din yung konti yung carrots at saka yung atsal at saka yung luya. So pagkulo yan, so ilagay na natin yung labong na ginawa natin gawing atsara.
Balik ba?
<laughs> Ito na yun guys, so kung mapansin nyo guys, oh, pinong-pino siya oh. So namatay yung ilaw guys, pasensya na. Ito, pinong-pino. So ito yung ginamit ko guys na raspahan oh. Ito. Madaming binta to sa ano, palengke. Ito kaya pinong-pino siya. Ayan oh. Yung ginamit ko sa pag raspa ng labong. Ayun oh. Kaya pinong-pino talaga siya. Iba kasi pag papaya guys, mahaba. Pag nilaraspa mo ang papaya, mahaba yun. Ang grano. Ito kasi dahil malambot yung labong kaya ganyan siya oh. Pinong-pino talaga.
Ito yung sarap din guys, gawing ano, gawing ang tawag nito, yung gawing ano guys, torta. So ngayon magbukod tayo ng gawing torta. Pakita ko sa inyo kung ang paggawa ng torta. Haluan natin ng itlog. Ito bago ko ilunod doon. Magbukol ako ng konti. Gawin natin torta guys. Ayan. Ayan guys, yan ang gawin natin torta, may haluan ng itlog. So ito ilunod natin doon, kulong-kulo na yun. Ayan guys, kulong-kulo na no. Ang pinainit natin na suka. Ito mahalong suka na tuba, yung galing sa niyog. Ayan, so tikman natin. <coughs> Sarang atsara guys, yung ano talaga niya, yung bango. Lagyan natin kunting asukal. Matamis na siya guys, pero sarap talaga pag medyo matamis talaga ang atsara. Ayan, so tunawin lang natin kunti. Ayan yung guys ang paggawa ng atsara guys. Oh. Lutuin mo na yung mga sahog. Pakuluin mo yung suka, asukal, tapos lagyan mo ng kunting asin. Yun lang. Huwag nang magic sarap at bitsin, huwag na. Kasi yung asukal matamis na yan. Hindi mo rin malasahan yun pag lagyan mo pang magic sarap. Ayan. So lunod natin yung ano. Ito guys, lunod natin yung labong. Atsarang labong. Ayun. Ayun guys, so sabay haluin natin guys. Ayan guys. Ganyan lang guys oh. Yun oh. Grabe guys, ala. Nakita mo guys talaga yung itsura niya ng atsara. So ayan guys oh. So medyo nawala na yung sabaw niya dahil na lakas sumipsip ng suka yung mga atsara talaga. Ayun oh. Ayun oh. So sakto lang yan siya, may sabaw-sabaw na magtubig yan maya konti. Ayan, so ano yun natin, takpan natin ng mga ilang minuto, mga 5 minutes.
Ano?
Oh, hindi, tikman ko na, okay na yun. Lagyan ko, ay, hindi, lagyan ko ng asukal. Ayun guys, 5 minutes. So guys, hanguin na natin.
Mo.
So, ito yung tuyo na siya. Hindi magano'ng tuyo, may sabaw-sabaw. Saka magkatas pa to pag ilagay sa garapon. Ayan oh.
So lagay natin sa ano guys, kay mag-agaw tayong torta. Ito guys, isalin na natin sa ano. Ayan guys, oh, ayan yung silbi sabaw-sabaw niya. So pag ilagay ito sa garapon guys, magkaroon pa itong katas dahil nasa tamis niya, dahil sa tamis niya. Ayun, so palamigin muna natin to guys bago ilagay sa garapon. Tapos pwede mo na ilagay sa ref. At saka kahit hindi mo ilagay sa ref, hindi naman ito masisira basta-basta dahil na pinigaan natin to yung niraspa niyang ano, yung kawayan, yung ano, labong. Pinigaan natin ng tubig. Ayun, tikman natin guys ha. Sarap. Iba lang ano lang sila, ang malasahan mo lang yung pinong-pino siya kasi. Kaya pinong-pino siya kasi malambot kasi yung labong kaysa papaya. Pag papaya to, buo siya yung ganyan kahaba pag niraraspa. Dahil sa lambot kasi labong, parang durog siya pag niraraspa. Pero sarap guys, subukan nyo mag atsara ng labong yun, oh. Wala siyang pait. So palamigin muna natin yan guys bago ilagay sa garapon. Ayan. So ang gawin natin yung ano, gawa tayo ng torta guys. So dahil konti na yung ano natin guys, dalawang itlog, okay na to. So timplahan natin ng Magic Sarap at saka bitsin konti, saka yung asin. Gawin natin guys, bitsin na lang para tunaw, matutunaw siya. Ito yung bitsin, asin, okay na yan. Huwag lang maalat, di bali tabang kasi yung torta pwede mo isawsaw yan sa mga toyo, suka, saka ketchup. Tutunawin lang nun natin. Hanggat nagpainit tayo ng kawali ng mantika. So haluin mo natin to. Sincere ko lang to sa inyo guys, gumawa ko mga video na ano, kasi mayroong mga bagay na dapat na mayroon pa lang na pwedeng gawin. Tulad ng mga ganyan mga kagubatan, mayroon kang makuha ng mga bagay ulam, pwedeng ulamin. Tulad ng kawayan, tulad nito, pwede gawing atsara kung wala tayong puno na papaya. Punta ka lang sa kagubatan, pag may makita kang kawayan yun, pwede ka na makakuha ng pangulam. Pwedeng gawing torta. Ayan guys, so tunaw na to. So ihalo natin to.
So maya tanggalin natin ang buo-buo na. Ayan oh. So, haluin natin ganyan guys para yung itlog niya, yung dilaw, ano talaga yung siksik sa ano, siksik sa niraspa natin na labong. So i-mix lang natin na maayos kasi yung asin kasi tagal matunaw yun eh. Lalo na pag itlog, mapansin niyo guys, pag magprito kay itlog tapos titimplahan niyo ng asin, bitsin. Minsan makain mo pa yung asin na buo-buo pag tagal kasi matunaw yung itlog pag ay itlog. <laughs> Tagal kasi matunaw guys yung asin pag sa itlog nalagay. Meron guys, nagkamali na tuloy. Yun guys, oh, kung mapansin ko guys, parang lumulubo siya dahil sa itlog na puti to. Kasi yung itlog na puti, pag naganyan mo, binabati mo ganyan, minsan nabubula nga yan eh. Initin lang natin ng init na init yung mantika guys para ano talaga siya yung dali lang maluto. Dito sa probinsya guys, oh, kahoy. Iwas gasto sa gas. Eh, may gasol naman pero may kahoy naman din. Pag alanganin sa gasol, pag medyo di ganong madali dito sa kahoy. Yan oh. Ay, yung napansin nyo guys sa video ko. Ito yung mga ginawa ko. Ano ko mga kahoy oh. Sinisibak na kahoy doon na malalaki yun, yung mga sako, nakasako-sako yan oh. Ayan yung nakita yung nagsibak ko ng mga kahoy. Tapos minsan pag walang kahoy sibakin, minsan yung ano ng tangkay ng ano niyog sa Bisaya, paklang, mga paklang sa lubi guys, ayun ang ginawang panggatong dito. So guys, lagay na natin tong ginawa nating tortang labong. Ayan, tumutunog na siya, init na yan. So guys, then medyo ano siya guys, sa Bisaya, baska. Che, gulat ko ah. <laughs> Kuyaw ng iringan eh. Kuyaw ang iring guys ah. So ganyan natin guys oh. Ilapad siya kasi ano siya, mabuo. Lutuin natin sakto bago ibaliktad. Masarap kainin pag medyo malutong, sunog-sunog. Takpan lang natin mga pag medyo ano na, pagtingin natin, baliktarin natin, pagtingin natin medyo luto na. Saka natin baliktarin. Mayroon nga pala nga akong ano guys, kilawin, kinilaw na labong. Ito nga pala. Yung sobra ko kahapon, kasama din to dyan. Kasi bago mo lagyan ng, bago mo lutuin, ng sara. So pakuluan mo muna yan ng tubig. Kahit mga ilang, basta lutong ano lang siya, yung kulong-kulo, mga, basta kung mapansin nyo na naluto na, So ito yung din guys. Ginawa kong kilawin guys na alabong. Ayan o. So tapos pakulo. So nagbukod ako, nalagyan kong sibuyas, aluya, sili, suka. So medyo na ano-ano nga na nawala-wala yung suka na. Dagdagan natin konti. Ayun o. Bilis kasi ito sumipsip ng mga suka guys, mga atsara kasi pinong-pino siya. Ayan o, ito yung kilawin ko, kinilaw na labong. Ayan, so luto na ito siya guys. Ay, pinakulo na ito sakto bago natin pigaan. Pigaan muna natin tubig para walang halong tubig pag gawa ng atsara saka yung paggawa natin kilawin. Ito, sarap guys, subukan nyo. Raspa ng labong, kilawin nyo, no. Ito nga ginawa namin na pulutan nyo, nag-inom sila. Gawa kong ganito, ito sobra. Dami kong nagawa na kilawin ng ganito. Ito lang natira oh. Magtatlong araw to guys, lagay lang sa rep, yun oh. Minsan ito nga inuulam ko. Sarap. Kinilaw, kilawing labong. Walang pait. Yan oh. Pinong-pino siya kasi labong kasi malambot. Lambot aras pahin. Di ba kayo sa papaya, mahaba yun na maliliit. Pag niraspa ito, pinong-pino dahil malambot ang labong sa papaya. Ayan oh. So yun guys, daming magawa guys yung labong. Pwedeng gawing kilawin, atsara, torta. Tingnan natin tinorta natin, luto na ta. Yung guys, medyo ano na. Silipin lang natin ilalim. Ayun. Wala na. So baliktarin natin.
Ano ba yung pula?
Ha?
Ano yun?
Baliktarin natin guys. Medyo malambot siya. Up. Hindi nadala buo. So ayan guys, okay na ganyan no. Minsan ano yung pang akin eh. Pwede mo rin to guys anuhin. Pwede mo rin to ganyan style, alu-aluin mo para madurog. Yung ganyan maya. Pag malutong-lutong yan, mabuo yan ulit. Yan. Ayun guys, so, tumikim si partner. Ano, ang sarap? Sarap daw.
Nakapatay na?
Ayun guys, hanguin natin guys ang niluto natin torta na labong.
Magkaroon sa yan niya na problema sa sudan. Sige pa nga nagpamilya.
Oh, niya.
Ito guys, oh. Ang bango. Sabaw natin kasi may lutuin pa ako na iba. Ito guys, oh, tikman natin guys. Ito na guys, ang tortang labong. Sarap guys, masarap siya. Pinong-pino ba? Pinong-pino kainin. Saka hindi ko masyadong lagyan ng asin, medyo matabang kasi pwede pa isaw, pwede pa isawsaw siya sa mga suka, toyo, at saka yung ano, ketchup. Sarap, subukan nyo guys. Grabe sarap. Tortang labong. Yan oh. Tatlong klase, apat gulay. Lagyan saluyot, okra, alugbati. Ah, doon ako bilib sa, doon ako ano talaga sa gulay na may saluyot na labong. Apat na klase to. Atsara, torta, pwedeng kilawin, saka lagyan saluyot, malunggay, alugbati, okra. Ito, doon ako pinakadabis kaya hindi ko pagpalit na sa karne yung ganung gulay. So guys, maraming salamat guys sa lahat ng nanood sa mga video ko.